P-pop boy group na BGYO nagsampa ng reklamo laban sa mga nagpapakalat ng issue tungkol sa kanilang mga miyembro. Nagtungo sa Quezon City Prosecutor's Office ang mga miyembro ng BGYO para opisyal na magsampa ng complaint na cyber libel at unjust vexation laban sa ilang online users at isang showbiz personality na nag-akusa sa mga members ng grupo ng bullying, cheating at drug use. Matatandaang makailang beses nang umingay ang nasabing mga issue at noong palang Abril ay nagbabala na ang BGYO at ang kanilang kumpanya na magsasagawa sila ng legal action kung magpapatuloy ang paninira sa grupo. Ayon din sa legal counsel ng kanilang agency, kasalukuyan silang humihingi ng tulong at kooperasyon mula sa mga ahensya ng gobyerno at private service providers para sa pag-usad ng complaint at matukoy ang mga personalidad sa likod ng paninira sa BGYO. Isa itong hakbang para protektahan ang reputasyon at imahe ng grupo at mga miyembro nito mula sa fake news at non-constructive criticism. Ang BGYO ay isang P-pop boy group na nag-debut noong January 2021 at kilala rin bilang Aces of P-pop.